Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I
Kagabi is spotted ang DUSBI at ang BREKA kasama si ESNYR sa B G C, kung saan dito ay naganap ang kanilang dinner date. Masayang ibinahagi nila ito sa kanilang mga fans na sa wakas ang kanilang mga plano sa loob ng bahay ni Kuya ay unti-unti nang natutupad. Isang revelasyon naman ang binahagi ni ESNYR kanina sa kanyang quick live kasama si Charlie, kung saan ayon sa kanya ay nagtuturuan pangaraw ang BREKA at ang DUSBI kung sino ang magbabayad sa kanilang bills. Narito ang buong detalye ng kwento ni ESNYR. Let's watch this!
Silang apat kasi, ate, atake sila sa restaurant, bakla. Silang apat. Alam mo, nagbibill na. Ate, nag-aaway sila.
Alas, maganda yata sila ng friend ko.
Dapat ako na. <laughs> Sabi, sabi nilang apat, ako na.
Pag invite mo ako next time.
No, no, ako na.
Oh, oh, oh.
No. Ganito, no, ako na. Hindi, ako na. No, I, I, I'll pay. No, I'll pay. Ako, bakla. Kayo na.
Sige, kaya na, kaya na, kaya na.
<laughs> Ako, smirking lang ako dun, bakla. Ganun lang ako. Pinicturan ko na lang sila, bakla, kasi sila lang, sila yung, yun sana talaga yung isesend ko sa broadcast ko.
Talagang push na push.
Sabi ko, ang sarap nila kasama kasi nag-uunahan sila, nag-aaway sila kung sino magbabayad, bakla.
Oo.
Ganun, ganun pala yung pakiramdam.
Rich kid ang atake.
Ganun yung pakiramdam.
Oo, oo, oo.
Bakla. Ayun, buti na lang hindi napunta sa... Buti na lang hindi ko nakita kung sino nag-send nun kasi ibablock na kita. Ay, okay na po. Ay, sige po. Bye, y'all!
Bye!
See you sa showtime! Bye-bye! Thank you po sa mga nag-send. Love you!
Thank you for the roses. Ooh.
Sa kabilang banda, kagabi ay binahagi naman ni Mika Salamanca ang mga ganap nila kasama ang kanyang mga kaibigan sa kanilang dinner date. Narito at muli nating balikan. Kaya naman kung ikaw ay solid fans, huwag mong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para mas updated ka ka ChismisTrend. Thank you for watching!
Throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I